So mayad na adlaw kanindong tanan. Tadi aking ingilat-ilat na mauli ako ron sa banwa ang Cuyo. Dadi apply ta ko ron, di ba? Bawat ka mag-apply, may magapasingot na mga, mga Coast Guard na parang durong kababal na tso. Ka, silang ko, ba't ano, ano lang tso? Parang hindi ko makita. Ato gali, durong ka cute. <laughs> Pero kung kaka-, kakadlaw ako dyan ba na kala ko yung aking speak na tso, ang durong kababal. <laughs> Ato gali ka cute. Kaya, yan. So ilang minutes na lang yan, paalis na kami sa Coron. Kaya ayan, tinitignan ko ang resort, Sunlight Resort. Kaya babay muna, uwi muna ako. Leave muna ako. Ayan, bago matutulog, magkain muna daw ng spaghetti para kung magsuka, mahaba ang isusuka namin. <laughs> Kaya ayan, palayag na ang journey. Mayad nga ni Kalidyos na baga mababaw lang dalayon. Kalma lang ang dag-, dagat. Papasalamat ako lang talaga na okay lang ang pagkabiyahe. Kalma-kalma. Ayan. Kahit masyadong maulan-ulan, baliwala lang yan. Kaya ayan. Pa, tingin-tingin si Dantz T V kung anong <laughs> anong mga, anong mga gawa niya sa amin kaya sa Cuyo. Ayan, si Dantz T V ay gising lang. <laughs> Araw, puyat talaga si Dantz T V. Kaya ayan, kasama ko si Sir Dan saka si Ma'am Disa. Ayan, hindi alam ni Ate Ila na kasama ko ang dalawa. <laughs> Kaya nga surprise nga ni. Yan, kaya tingin-tingin muna. Ayun. Kalma rin ako ng ng biyahe namin. Kaya ayan. Pahiga-higa lang si Dantz T V. <laughs> Ang biyahe namin nine hours. Galing Coron to Cuyo. Ayan. Sir Randy, nandiyan na kami sa
Ako dadi may problema, sino ka
Canipo. Bumaba na kami sa lugar mo.
Ang akong papakasalan, si Alma o si Donna,
Ayan. Sa may barari na kayo banda. Dunggo na. Kunting tiis na lang. Ayan. Ang Montenegro. Kaya yan, hindi, walang malalaking barko sa amin. Mga tugo, cruise ship. Kasi mababaw lang sa amin. Hindi kaya ang malalaking barko. Kaya tignan mo, bumubukal ang ano, ang dagat.
Pero kung katabi ko si Donna Mamanda, Dan mama na kang problema, pariwa kang gugmakananda. Hindi ako malyag nga madurasan dang darwa.
Hello Cuyo! Dito na si Dantz T V sa banwa ng Cuyo. Ayan, napapaisip si Dantz T V kung saan sa rurumbo o saan ang inuman. Kaya ayan, mga kasama ko sa barko ng baba na. Excited nang bumaba. Ikaw Dantz T V, baba ka na. Baka naman. Ayan. Lakad-lakad na kami. Sa wakas, na nakauwi na si Dantz T V sa banwa ng Cuyo. Kaya ayan.
Pero kung katabi ko si Donna Mamanda, dan mama na kang problema, pariwa kang gugmakananda. Hindi ako malyag nga madurasan dang darwa. Kung katabi ko si Alma, akong gugmang kananara. Pero kung katabi ko si Donna Mamanda, yeah, man! Dan mama na kang problema, pariwa kang gugmakananda. Hindi ako malyag nga madurasan dang darwa. Kung katabi ko si Alma, akong gugmang kananara. Pero kung katabi ko si Donna Mamanda, dan mama na kang problema, pariwa kang gugmakananda.
God bless you.
Aray ka. Eh, kasi na dyan, ya. Dati ara tigi. Sudan. Pagbalik ko. Aray ka. Caldo. Mother.